Baluktot yung braso. Kawawa naman. Meron dyan nagtitinda, baliko yung braso eh. Bilhan natin siya ng mani. Ayan, meron dyan baluktot yung braso, kawawa naman. Kahit ganun kapansana, kahit ganun may kapansana, masipag. Ayan, alright. Nag-aano siya para siguro sa pamilya na rin. Kawawa naman. Ito kaya siya? Siya nga ito. Ayan, nag-long sleeve eh, no? Baluktot yung braso, letter S. Kita nyo? Ayan guys, so tingnan natin. Bilihan natin, kawawa naman to. Yung pamilya to, malamang. Ayan. Dalawa. Ayan. Oh, huwag ka mabibilad sa init.
Salamat po.
Diyan ka lang sa lilim.
Ah, kanina grabe init eh. Nasa Aintan ako, nandun kasi bayaw ko eh.
Oo nga. Oo nga. Huwag pa. Paano nangyari sa braso mo?
Na ano to, ipit ng bus.
Puta, bus. Oo,
Yung ano pa ni Bayani Tolentino.
nagbayad naman. Ay, puta.
Wala. Tayo sagutin eh.
Dapat hinabol mo. Pwede yun.
Hindi, pinunta namin sa mismo sa pinaka Manila sa RTI.
Oo.
Wala, ayaw talaga may pag-ano talaga ng may-ari.
Ayaw talaga. Kinuha mo sana yung plaka, pinakita mo yan, no?
Wala, pinakita ko nga to, dadala ko ngayon ano ng ano eh. Ano ng MMDA, wala talaga eh.
Puta.
Hindi raw nakasasagutin dahil kasi hindi naman daw ako pasahero eh.
Pasahero eh, nagtitinda lang.
Hindi, sa ano to, yung dati tong ano, dating operation.
Ah.
Yung mga dati city operation, ngayon hindi na ganito eh.
Okay. Ingat, ingat. Oh, kawawa naman, tignan mo, sagi siya ng bus, di man lang tinulungan. Walang iya. Kawawa naman. Ang sipag. Ayan, bumili tayo mani niya. Maning walang balat, guys. Yan. Ang lalaki ng mani, oh. Oh, iba na naman sa utak nyo. Mani, peanut. Hindi kung anong mani. <laughs> Alright. Ayan, kainitan ng araw, nagtitinda sila, oh. Yun. Hirap. Malutong. Okay naman bago. Kawawa din. Tapos sinagi siya ng bus, hindi man lang sinagot. Ano ba yan? Kung sa kanya kaya mangyari yun, doon sa driver. Kawawa naman. Oh, lahat ng driver, ingat-ingat tayo. Tsaka huwag natin tatakbuhan, kawawa naman. Sagasa ka ng tao, makasagi ka, tatakbuhan mo. Konsensya mo yan, pag nangyari sa'yo yan. Diba?
Hindi sa'yo, kahit sa ibang kamag-anak mo, pag nangyari sa'yo, ay, hindi nga sa'yo mangyayari, sa ibang kamag-anak mo naman, mas mahirap yun. Di ba? Yung tatakbuhan, tao yan eh. Pero mababalik pa yun. Eh, semento yun lang yun eh. Dislocate yung buto niya, yung braso niya, baluktot na baluktot, grabe. Kawawa naman. Ano, eh, pamilya yung tao eh. Diyan lang siya, lagi nagtitinda dyan sa may bandang Pioneer na yan. Pioneer o ano, Bonnie. Bonnie yan, tama. Bonnie. Dito sa may tapat ng ano, Light Condo, Light 2. At least gumagawa ng marangal, hindi illegal. Diba? Naghahanap buhay kahit ganun na siya. Tutulungan ko yan, babalikan ko yan, magkapera lang ako guys. Tulungan natin, kawawa naman. Uy, delikado ka dyan, bus naman yan, ano ba yan? Ah, hindi mga gamit nila oh. Ano, may bus lane dyan, tumatawid, delikado nga yan. Huwag kasi kayo dyan. Ito siya oh. Ang bibilis pa naman ng ano dyan, sa bus lane. Na speed limit na pero hataw sila pagdating sa ano eh. Alam nilang walang police, mga bus na yan. Masagi ka dyan, ako, Diyos ko po. Delikado yung ginagawa mo. Ito kasi yung gamit niya oh. Doon niya nilagay yung gamit niya oh, sa delikado. Ay, naghahanap buhay din siya. Yun oh. Ayun, dumaan yung bus. Pero hindi ka mapansin dyan. Diba? Kawawa rin pamilya mo. Titinda siya ng tubig. Magkano tubig mo? Magkano tubig? Ito lang, wala ka ba yan? Masagi ka ron, nadelikado yung pwesto mo ron ah. 10, hawak. Para 10.
20 o 20.
Oo nga, wait lang.
Okay.
Okay, pare, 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 pare.
Ayun, dalawang ano na tayo, dalawang vendor na. Alright. Kawawa rin yung mga yun eh. Di ba? Tulungan natin. Ano tayo kahit wala tayong pera, basta ganyan, naaawa ko sa ganyan. Kung may pambili ako, bibilang kita. Pag wala, sorry. Itong part na to, dati delikado to. Ito, yan, yan, yan. Diyan sa may overpass na yan. Kasi may mga nangahablot dyan eh. Pag nakababa yung bintana mo, hindi ka nakalock. Yun yung mga siguro yung mga rugby boy, yung mga kung ano-ano. Ano sila eh. Mas okay ang gumagawa ng parehas kaysa ano. Ingat-ingat din kayo rito. Hindi natin malaman kung wala na talaga eh. Kung nawalis na sila yung mga salisi. Yung mga cellphone nyo na nakapatong sa dashboard, pag nakabukas ang bintana nyo, kailangan mas mabilis yung mata mo, side mirror, nakahinto ka rito. Mas safe, itaas mo yung bintana mo para hindi nila madukot, tapos nakalock ka. Yan. Nung nagtataxi ako, nadali ako rito eh. Nakita yung pera sa ibabaw, hindi ko na itaas yung bintana kasi yung pasahero ko sumuka. Oo, nung nagtataxi ako, patandaan ko pa. Guguluhin ka rito sa kaliwa, may kasama siya sa kanan. No, dinampot niya yung barya ko dyan, yung binayad ng pasahero, hindi ko agad kasi naitabi. Kaya pagdating dito, ito, yung overpass na yan, tapat ng Ricoa, ingat kayo dyan. Nung wala pa yung bus lane dyan, dyan sila tumatawid, oh, inaakyat nila yan, buti may barbed wire na yun. Inaakyat ng mga ano yan, bata na nang-i-snatch dito, tatawid sa kabila. Na risky, makikipagpatintero sa tren. Buti naman nilagyan na ng barbed wire. Ay, yung kabila wala oh. Hindi mo na nga naman mahabol agad. Nakatawid na sila eh.
Itong lugar na ito madalas na naghahabulan pulis at saka yung mga rugby boy, mga salisi. Gumawa tayo ng mabuti. Mas maganda yon kaysa no. Malaking bagay yun yung mabilihan mo sila. Makakabawas sa bigat na dala nila. Mapamani man yan o tubig man yan. Ang dami nila rito. Tutusin, talagang bawal sila rito. Nga, eh, kaso nga naghahanap buhay eh. Ang hanap buhay nila, buwis buhay din. Kumbaga hindi naman sila dyan gumigitna kung hindi ganyan katraffic eh. Kasi kung hindi naman matraffic ka, wala kang makita ang vendor dyan. Right. Sa pagpapakyawin yung mga tinda nito para umalis na dyan eh. Kaso wala tayong pamakyaw. Pakyawin ko talaga lahat yan. Diba? Nakakatulong. Tulungan.